ありったけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。ポケットのコイン、それと You wanna be my friend. We are, we are on the curve. We are.
Maraming taon na ang nakalilipas, isang dakilang pirate captain na nagngangalang Woonan ang sinasabing nagnakaw ng ikatlong bahagi ng lahat ng ginto sa mundo. Kahit na ang kanyang pamamayagpag ay natapos kalaunan, ang kanyang alamat ay nagpatuloy, at ang mga pirata sa buong mundo ay patuloy na hinahanap ang mapa na magtuturo sa kinaroroonan ng kanyang kayamanan. Nang maglaon, ang mapa na ito ay napasa kamay ng malupit na si Eldorado, na agad na tumulak patungo sa tinatawag na Isle of Gold. Sa ibang lugar sa dagat, ang Straw Hat Pirates na sina Luffy, Zoro, Nami, at Usopp ay muling nagugutom, dahil inubos ni Luffy ang kanilang pagkain para sa isang buwan. Ang kanilang mga problema ay nadagdagan ng ang isang tropa ng mga magnanakaw ay tahimik na sumalakay sa Going Merry para nakawin ang kanilang mga kayamanan. Inutusan sila ni Nami na habulin ang mga magnanakaw ngunit binigyan sila ng mga ito ng rice balls kapalit ng kayamanan. Humingi si Luffy ng karagdagang rice balls ngunit binaril siya ng mga ito, kaya gumanti si Luffy at ginamit ang Gomu Gomu no Rocket at sinira ang bangka. Sa gitna ng pinsala ay nakita niya ang batang si Tobio na kasama ng mga pirata. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Eldorado at pinakawalan ang kapangyarihan ng kanyang Devil Fruit. Sumigaw ito at naglabas ng energy beam na sumira sa bangka ng mga magnanakaw at nagpataob sa Going Merry. Iniligtas ni Zoro sina Luffy at Tobio at tinanong ang bata kung sino ito. Ikinwento ni Tobio na isa siyang pirata na naglalakbay upang hanapin ang Isle of Gold. Nakaamoy ng masarap na pagkain ang dalawa at nagsimulang magsagwan papunta sa halimuyak ng pagkain. Ang amoy ay nagdala sa kanila sa isang tindahan ng Oden na pagmamay-ari ng lolo ni Tobio na si Gonzo. Pinagalitan ni Gonzo si Tobio dahil sa paglalayas nito, habang sina Luffy at Zoro ay bumanat ng kain. Sinabi ni Tobio na ayaw niyang maging katulad ng kanyang lolo at paglaki niya ay gusto niyang maging kagaya ng legendary pirate na si Woonan. Dahil sa kwento ni Tobio, sinabi ni Luffy na gagawin niyang kaibigan si Woonan at isasama sa crew nito, dahil siya ay magiging Pirate King at nararapat lamang na maging kaibigan niya ang isang legendary pirate. Kinuwento ni Gonzo ang kinain nina Luffy at pinagbayad ang mga ito ng eleven berries. Napamura si Zoro dahil sa sobrang mura ng babayaran nila ngunit wala naman silang pambayad. Samantala, si Eldorado at ang kanyang mga tripulante ay natagpuan ang Isle of Gold, ngunit wala silang kamalay-malay na si Nami ay nagawang magtago sa kanilang barko. Nakita ni Nami ang Going Merry na naroon din sa isla, habang si Usopp naman ay nahuli ng mga tauhan ni Eldorado.
Nagpanggap si Usopp na isang treasure hunter at nang papatayin na siya ni Golass, sinabi nito na hindi nila mahahanap ang kayamanan kung papatayin siya ng mga ito. Naniwala si Eldoraggo at ibinigay kay Usopp ang treasure map, kung saan nakasaad dito na kung saan nakaturo ang buntot ng isang balyena ay naroon ang kayamanan. Agad na umalis ang grupo at sinimulan ang paghahanap. Nakita ni Nami sina Luffy at Zoro na naroon din sa isla na itinali ni Gonzo. Habang nakikipagtalo si Zoro kay Gonzo ay nalipad ang sombrero ni Luffy at kinuha ito ni Tobio. Muling nagtalo ang maglolo kaya muling naglayas si Tobio. Hinabol ni Luffy si Tobio upang kunin ang kanyang straw hat, at nang maabutan ito ay sinabi niya sa bata na magsikap ito upang makamit ang kanyang pangarap. Samantala, natagpuan ni Usopp ang isang rebulto ng balyena at nakaturo ang buntot nito sa isang kastilyo. Agad nilang tinungo ito ngunit nakatagpo sila ng balakid sa daan. Binigyan ni Eldoraggo si Golass ng gold coins at inutusan itong alisin ang balakid, at walang kahirap-hirap niyang inalis ito gamit ang kanyang malaking espada. Nang marating nila ang kastilyo ay tinanong ni Eldoraggo si Usopp kung nasaan ang mga ginto, at nang hindi ito makasagot ay ipinag-utos niya na patayin ito. Biglang lumabas si Nami at nagpanggap na siya ay apo ni Woonan at sinabing ang kayamanan ay nakabaon sa ilalim ng kastilyo. Sinakyan naman ito ni Usopp at sinabing kailangang maghukay ng mga pirata sa loob ng tatlong araw upang makuha ito. Sinabi ni Eldoraggo na hindi na nila kailangang maghukay at sinimulang gamitin ang kanyang kapangyarihan upang wasakin ang kastilyo. Ang pagsabog ay kumuha sa atensyon ni na Luffy na agad tinungo ang kastilyo. Pagdating doon, kinumprante ni Luffy si Eldoraggo ngunit tumepal si Tobio at sinabing poprotektahan niya ang kastilyo. Dinampot ng pirata ang bata at inihagis ito, ngunit iniligtas siya ni Zoro. Nilabanan ni Zoro si Eldoraggo ngunit napasabit pala ang paa ni Luffy sa isang bato at tumalsik sila palayo. Natagpuan ni Usopp at Nami ang tatlo sa isang burol at pinakawalan ni Nami sina Luffy mula sa pagkakagapos. Sinabi ni Nami na ninakaw niya ang treasure map mula sa mga pirata at sinimulang painitan ito upang palitawin ang mga hidden message, ngunit sa kasamaang palad ay tuluyang nasunog ito. Gayunpaman, naalala ni Usopp ang isang clue mula sa mapa at nadiskubre nila na ang buntot ng balyena ay nakaturo sa isang matarik na talampas. Sinimulan nilang akyatin ang talampas at nakatagpo si Luffy ng kuwebang mapagpapahingahan sa loob. Sa kanilang pagkabigla, nakita nila si Gonzo na nagpapahinga sa kuwebang ito. Ikinwento nito na si Woonan ay naging kaibigan niya noong mga bata pa sila, at sinabing kinukutya ni Woonan ang kanilang mahirap na buhay sa nayon, lalo na ang pagluluto ng oden ni Gonzo, at naghahangad ito ng maraming kayamanan. Dito, sumagot si Gonzo ng, hindi tumetawa ang ginto, hindi kumakanta, hindi umiinom, hindi umiiyak, kaya wala itong pinagkaiba sa bato.
Sinabi ni Woonan na walang kwenta ang pangarap ni Gonzo na magluto ng Oden at inilabas ang isang pirate flag para pasumpain si Gonzo at maging pirata kasama niya. Nang tumanggi si Gonzo ay nagsimula silang mag-away at sa huli ay nahulog sa bangin. Sumabit ang bandila ni Woonan sa isang sanga at napagtanto ni Gonzo na hindi ito sapat para suportahan ang bigat nilang dalawa, kaya bumitaw siya upang mailigtas ni Woonan ang kanyang sarili. Himalang nakaligtas si Gonzo ngunit nang magkaroon siya ng malay matapos ang tatlong araw ay wala na si Woonan sa nayon, at mula noon ay hindi na sila nagkita. Lumipas ang panahon at natupad ni Woonan ang kanyang mga pangarap, habang si Gonzo naman ay nakapagtayo ng tindahan ng Oden sa karagatan. At ngayong nahanap na niya ang Isle of Gold, inihanda niya ang kanyang pinakamasarap na Oden upang ipatikim sa kanyang kababata na si Woonan. Matapos ang kwento, tinungo nila ang tuktok ng talampas at natagpuan ang isang bahay. Pagdating sa loob, nadiskubre nila ang isang lihim na lagusan sa ilalim ng lupa. Ngunit bago pa man makapasok ay inatake sila ni Eldoraggo at ng kanyang mga tauhan. Prinotektahan ni Gonzo si Tobio ngunit sinaktan siya ni Eldoraggo at natapon ang Oden, at mapanuksong tinapakan ito ni Eldoraggo. Sumugod si Tobio at sinuntok ni Luffy ang Gago. Lumapit si Luffy at kinain ang Oden mula sa lupa, at sinabing ito ang pinakamasarap na Oden sa buong mundo. Sumugod si Golass ngunit tinapatan siya ni Zoro. Sinabi ni Eldoraggo na bibigyan niya ng limandaang gold coins si Golass kapag napatay nito si Zoro kaya buong lakas na umatake ito sa Pirate Hunter. Sinabi ni Zoro na nakikita niya sa mga mata ni Golass na ayaw nitong pumatay para kay Eldoraggo ngunit itinapon nito ang kanyang pride para sa kayamanan. Dahil dito, mabilis na tinalo ni Zoro si Golass at sinabing hindi niya ito pinuruhan upang muli silang maglaban balang araw. Sinimulan ni Eldoraggo ang pag-atake at ginamit naman ni Luffy ang Gomu Gomu no Rocket. Bumawi si Eldoraggo at inatake si Luffy gamit ang kanyang matatalas na kuko, ngunit ginamit ni Luffy ang Gomu Gomu no Gatling at kasunod ay winasak ang baluti ni Gago gamit ang Gomu Gomu no Whip. Sa galit ay nagpakawala si Eldoraggo ng isang napakalakas na energy beam, ngunit ibinalik ito ni Luffy gamit ang kanyang goma na katawan, at pagkatapos ay itinapon si Eldoraggo palayo sa isla gamit ang Gomu Gomu no Bazooka. Dahil dito, natakot ang iba pang mga tauhan ni Eldoraggo at tumakas. Matapos ang labanan, tinungo nila ang lagusan at natagpuan ang isang pinto sa dulo nito. Sa loob, nakita nila ang isang maalikabok na kalansay na nakadamit ng gaya sa isang pirate captain. Habang lumuluha si Tobio, napansin ng mga Straw Hat ang mga sulat sa mga dingding ng silid, at kinilala ito ni Gonzo na sulat kamay ni Woonan. Ayon sa sulat, ipinagtapat ni Woonan na sa kanyang katandaan, matapos niyang makuha ang mga ginto, ay naalala niya ang sinabi ng kanyang kaibigan na wala itong pinagkaiba sa bato, at napagtanto niyang hindi ang ginto ang kanyang inaasam kundi ang pakikipagsapalaran na kaakibat ng pagkuha ng mga ginto.
Ibinalik niya ang lahat ng ginto sa mga nagmamay-ari nito at itinabi ang kanyang pinakainiingatang kayamanan, ang punit-punit na bandila na minarkahan ang huling araw na nakasama niya si Gonzo. Ang watawat na ito ang nagpasigla sa kanyang diwa sa lahat ng kanyang paglalayag, bilang paalala sa isang taong tunay niyang iginagalang. Napagtanto ni Tobio kung gaano kahalaga ang kanyang lolo sa legendary pirate na si Woonan at lumuluha itong humingi ng tawad sa lahat ng kanyang pangungutya. Bago umalis ang mga Straw Hat Pirates, nagpasya ang maglolo na bigyan si Woonan ng maayos na libing. Dumating si Nami dala ang mga kayamanan ni Eldorado at binayaran ang utang nina Luffy at Zoro, ngunit tinanggihan ito ni Gonzo. Sa halip, idineklara ni Gonzo ang kanilang utang bilang isang pangako na muling magsasama-sama kapag natupad na nila ang kanilang sariling mga pangarap. Isang pangakong buong pusong tinanggap ng Straw Hats habang sila ay papaalis para sa kanilang susunod na pakikipagsapalaran. Nagustuhan niyo ba ang movie recap na ito? Mag-subscribe at paki-like na rin for more videos like this. Maraming salamat.